Ano yung dumating ni Evelyn na alaga? O alaga, anak. Yung may asawa uli, umuwi.
Sino?
Yung Amerikano.
Ano nag-asawa ulit?
Di ba sabi niyo umuwi uli yung isa?
Hindi. Yung anak niya. Yung anak niya umuwi, di ba? Tapos, sumunod ngayon yung Amerikano.
Hindi dyan nila magdi-December.
Hindi. Ay, yung Amerikano.
Di rin.
Hindi naman dyan pinatira ni ano. Nasa hotel.
Sino?
Yung Amerikano. Hindi nila pinapunta dyan sa kanila.
Ay, patira. Ang ganda-ganda ng bahay niya eh, patira.
Sabi daw ng anak niya, pangit eh.
Ay, sabi ng anak niya.
Ha?
Ang anak niya sabi, pangit.
Oo, pangit yung bahay nila.
Bakit ano ba yung anak niya? Maganda bahay sa ibang bansa?
Hindi, ewan ko.
Hindi na nakita ang langka eh.
Ha?
Hindi na nakita ang langka.
Hindi kasi ang langka naman, konti lang eh. Lasa yan eh. Langka. Konti lang, kaya nga sinama ko sa pag.
Santo na pinulot ang kanyang pugot na ulo at naglakad pa habang hawak-hawak ito. Praise be God through His saints. Siya po si Saint Denis of Paris, isang obispo at isa sa pitong pinadala ng Papa upang maging misyonero. At dahil nga sa kanilang pagpipreach, marami ang na-convert. Kaya naman, nagalit na naman itong mga pagano. Kaya naman sinuplong sila para ipapatay. Bago pa nga sila pugutan ng ulo, marami pang mga torture silang pinagdaanan. Una na nga dyan yung scourging. Linatigo po sila parang yung kay Jesus, yung scourging at the pillar. Pangalawa, tinorture sila gamit ang apoy.
Pangatlo ay linagay sila doon sa kulungan ng mababangis na hayop. Pero bago pa sila mapatay ng mga mababangis na hayop, kinuha na ulit sila para naman pugutan ng ulo. Pero sinasabi ng pugutan ng ulo si Saint Denis, pinulot nito yung kanyang ulo at naglakad pa at namili kung saan siya ililibing. Kaya naman kung makikita niyo yung statue na yan na nasa background ko, hawak-hawak niya yung kanyang ulo. Parang yung kay Saint Quiteria. Siguro marami sa atin yung nag-wish na sana makita sa panaginip natin yung ating mga patron saint, yung ating mga paboritong santo. Pero ikaw, gugustuhin mo bang makita sa iyong panaginip si Saint Denis? Charis lang. So this is your hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you!
Hating gabi nitong March 18, nakunan sa CCTV ang isang eksena na naghatid ng takot at kilabot sa mga residente ng Barangay San Agustin sa bayan ng Gandara, Samar. Isang bus ang tumigil at may bumabang pasahero. Tutukan natin ang sunod na pangyayari. Pag-alis ng bus ay saka naman tumawid ng kalsada ang bumabang pasahero.
Ayan siya, may bag oh, nakakalo.
At ilang sandali lamang sa kalagitnaan ng highway, bigla itong naglaho.
Nawara oh.